O baba
Apat na beses na po.
Apat na beses na.
Talaga awak mo sa
Naresitahan ka ng gamot, sir?
Ang Bernardo po.
Oh.
Habang nagtitake ka ng gamot, anong sinasabi?
Kumaon ka sa rayon, umano Ay, may tali na pula dyan.
Anong nangyari?
Yung tali ng red ribbon gano'n, wala.
Wala po, minsan ang na
Wala nangyari. Sige, tanggalin na lang ho natin ha. Wala kang nakaanong tao, sir?
Sir,
Wala kang nakaanong tao? Sigurado ka?
Nakaalitan, gano'n, nakaaway, wala ka nakaaway.
Wala talaga. O meron po, lalaki ha? Pa po, dito. Pa.
Usog ka pa.
Yan. Tanggalin natin po yan ha. Palipadangin. Ano masakit ngayon?
ito lang po itong paa ko na ito.
Ito pa. Sige oh. Pikit, sakit doktor. Pag ito sumakit, may sakit doktor ka na. Sakit doktor. Pikit. Oh. Sakit doktor. No? Ito naman, engkanto.
Pikit ka lang, huwag kang didilat.
Oh, dikit lang ha, dikit lang. Oh. Wala. Wala talaga. Oh. Wala. Kulam. Oh. Oh, dikit lang. Di, wala akong makita. Wala akong makitang ano. Yung lalaki, actually nakaano niya lang to eh. Pero alisin ko lang saglit. Sa Torare po tenero para Puh! Lubayan mo to ha.
Ah!
Lulubayan mo to ha.
Jay, pag
Lulubayan mo ha.
Aray!
Lulubayan mo to ha. O dalawang kamay mula sa ulo. Pag ganon, pag ganon, pag ganon.
Ah!
Sige sa ulo.
Ah!
Sige, tanggalin mo to ha.
Aray ko!
Lubayan mo to ha. Lubayan mo ha. Pag ganon, pag ganon, pag ganon.
Aray!
Sige, inuutusan kita mula ulo.
Aray ko!
Mula ulo.
Aray!
Tanggalin mo lahat to. Sige.
Aray ko!
Pag ganon, pag ganon, pag ganon, pag ganon. Inuutusan kita.
Ah!
Yan, ganyan. Dalawang kamay, dalawang kamay. Dalawang kamay. Ayaw tanggalin eh.
Aray!
Tanggalin mo ganun oh. Sige. Gagaling to ha.
Ah!
Gagaling to.
Aray ko!
Gagaling pala to.
Aray ko, aray ko, aray, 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 aray!
Ha? Gagaling to ha. Ako na magtanggal.
Aray! Aray ko.
Kunti na lang. Sige, kunti tiis lang, kunti tiis lang.
Pumikit ka lang, pumikit ka lang.
Ah! Ah!
Ay, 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 pumikit ka lang, pumikit ka lang.
Iyan natin.
Pikit ka lang pa.
Ah!
Ano natin?
Pumikit ka lang, pumikit ka lang.
Doon kasi sa upuan.
Upuan, upuan, upuan.
Dito na lang ay. Ano na lang ay.
Doon na sa upuan. Eh, ano nyo lang doon.
Pumikit ka lang, huwag kang didilat, ha. Pumikit ka lang, pumikit ka lang.
Ay, medyo bumagsak po. Matindi yung gumambala.
Pumikit ka lang, pumikit ka lang, pumikit ka lang, pumikit ka lang.
Kanina, nakakover siya. Sandal, sandal.
Sumandal ka, sumandal ka, pumikit ka lang.
Papatayin to.
Papatayin po siya.
Eh, hindi ko pa inaano.
Matapang.
Oh, matapang tong lalaking to.
Aray ko.
Alisin mo to ha? Ha?
Ah!
Aalisin mo ha?
Aray!
Aalisin mo pala ha?
Aray ko.
Aalisin mo. Ha? O gamitin mo kamay mo.
Ayaw
Kanina naka-cover ka pa ha?
Aray!
Sige, baklas, baklas.
Aray!
Baklas!
Ah!
Tanggalin mo lahat. Ayaw niya tanggalin no.
Ayaw niya tanggalin.
Aray!
Bakit po?
Lalaki ho ito.
Aray ko!
Sige pa.
Ah!
Tanggalin mo lahat yan.
Aray!
Hindi ko pa inaano oh. Ayan lang oh.
Ah!
Oh.
Nagandidila.
Tingnan nyo ha. Oh. Puh!
Aray!
Hindi ko pa pinpwersa yan. No? Oh.
Ah!
Tanggalin mo!
Dito may lagay.
Tanggalin mo nilagay mo dyan.
Oh!
Maraming na, ano to madam, pinatay.
Madaming pinatay?
Maraming pinatay itong
Ah!
Sino-sino po siya?
mangkukulam na to.
Paano niyo rin po kung sino siya?
Ah!
Matikas oh eh.
Aray!
Tatanggalin mo ha? Tatanggalin mo.
Aray!
Ayaw mo tanggalin?
Aray!
Ayaw mo tanggalin.
Aray!
Ako na magtanggal. Kung ayaw makipag-usap sa akin, wala akong pakialam sa'yo.
Aray! Aray!
Sige.
Ah! Aray!
Sator, arepo, tenete pararotas. Puh! Yan.
Ah!
Tubig.
Ah!
Kailangan niya rin pa ng lubigan. 7 dahon, 3 baso. Sir, inom mo kaya? Inom po kaya? Ubusin niyo.
Papatayin siya, sir. Anong ano po ano?
Shout out sa lahat. Ito si...
May kumulam sa kanya po?
Meron po lalaki po. Kaya nga po nasaktan po siya eh. Pagka sabi ko nga kanina, ang isang tao kapag walang karga, kahit abutin tayo ng Pasko, tatawanan lang ako nung iipitan ko. Pero kung ang isang tao walang may karga, talagang matik po yun.
Pero hindi siya nagsalita.
Hindi ho eh. Matikas po eh. May mga ganung mangkukulam, madam. Meron talaga na lumalaban, ayaw magsalita. Meron naman na pag inipitan, nagsasabi kung sino siya. No po? Para pinapaliwanag ko lang yung bawat natin gamutan. Okay, shout out kay Apo Ken, Apo Marvin, mga Sis Maika, Brother Jan Jan, and Apo Rosita. Magandang umaga.
Ihi mo siya, no?
Ma'am, kailangan niya